Hi guys, so for today's video, nandito nga po pala kami sa loob ng kotse ni RJ. Paano ba naman kasi magpapalit na talaga kami ng rubber ng brace. Sinama nga naman talaga namin si RJ, hindi kasi siya talaga pwedeng maiwan sa bahay kasi nga wala talaga magbabantay sa kanya at magre-rekla-reklamo na naman siya. Halatang halata nga na naman na wala na naman sa sambod ngayon si RJ. Nakikita nyo naman kasi talaga yung mukha niya na hindi na naman siya magulo at hindi na naman siya happy. Nakakapanibago nga lang talaga kasi kapag palagi siya sumasama sa amin ay palagi din siya magulo. Sa Dupax nga talaga kami nagpapa-adjust ng brace, kaya nga talaga naman kapag pupunta kami doon ay parang dadaan pa talaga kami sa bundok. Kaya nga kung nakikita nyo nga talaga yung dinadaanan namin ay mga pasigzag nga talaga. Pagpasensya nyo nga talaga yung boses ko dahil nga palagi talaga akong tinatamaan ng sakit, aba malay ko ba. Mamaya-maya magkakadengue, mamaya-maya magkaka-UTI, mamaya-maya magkakasipon, mamaya-maya magkakaubo. Ano ba talaga? Destination arrived na nga, nandito na nga po pala kami sa Dupax. Hindi kayo maniniwala sa sinasabi ko dahil nga natanggalan talaga ako ng pitong bracket at hindi talaga kapani-paniwala. Kahit nga kayo eh, baka hindi rin kayo maniwala pag sinabi ko sa inyo natanggalan ako talaga ng pitong bracket. Pinagpili na nga po pala ako dito ng kulay ng power chain. Yes po, naka-power chain na nga po pala ako matagal na. Gusto ko nga talaga mga kulay yung mga violet, mga red, pero ayaw talaga ng nanay. Sinasabi niya nga talaga na ang baduy-baduy daw na pinipili kong kulay, kaya nga siya na lang talaga ang pinagpili ko at wala tayong magagawa dahil nga siya talaga ang magbabayad.
Ito.
Ay, ito pink.
Ito.
Wala, orange pa.
Ito red.
Orange. Walang chain. Red, madi.
Bakit?
Black na lang.
Ha?
Yeah.
Ito?
Magandang black. Forma.
Ayun ang favorite. Parang gusto ko kasi yung unique.
Yellow? Mas maganda yung black. Yung black, mas maganda. Ayan, para maiba naman kasi chain. Iba chain. Ayan na po yan.
Wala na naman talaga gawa dahil nanay ko na naman ang nagwagi. Maganda naman kasi talaga tong black, kaso nga lang ayoko talaga ng mga ganito. Gusto ko talaga yung mga unique like violet, red, mga ganun-ganun. Hindi naman sa ayoko yung black, pero gusto ko naman tayo yung maiba naman kasi pang ilang black na talaga
Naku, naiinis nga talaga ako, guys. Alam niyo ba kung bakit? Kasi every month talaga yung natatanggal na talaga ako ng bracket. Minsan isa, minsan dalawa. Ay, naku, pito pa. Diyos ko, ang pinaka-highest na natanggalan ay pito.
Ano ba naman kasi hindi talaga ako matatanggalan ng bracket? Eh, palagi naman kasi kapag may nakikita lang akong dinakdakan, sisig, mga pork liempo, ay kinakain ko kagad. Ay, naku.
Sorry kasi baboy lover talaga ako. Kahit anong lutong baboy pa yan, kakainin ko.
Kaya ko naman magsakripisyo para sa bracket, pero wag naman everyday. Para naman kasing everyday talaga yung nagsasakripisyo ako para sa bracket ko para lang hindi matanggalan. Ayan, tuloy natanggalan ako ng pitong bracket. Nanggigigil na ako, be, kasi nabubulol na naman. Hindi ko talaga alam kung ano nakain ni RJ at bumabait na nga talaga siya, patagal ng patagal, lumalaki ng lumalaki, bumabait ng bumabait talaga. Kasi dati talaga ng mga bata pa siya, tapos pumupunta siya dito, eh, sobrang likot-likot niya talaga. Eh ngayon, hindi na kasi nagbago na siya kasi nagmana siya sa akin. Baka palayasin na talaga ako ng nanay ko, eh, paano ba naman kasi natanggalan talaga ako ng pitong bracket, eh, hindi mo talaga kakayanin yun, ma. Kaya naman kung may pinaparent talaga ka dyan mga bahay-bahay, be, ipasok nyo na ako sa bahay na yan, baka palayasin pa ako ng nanay ko. Uunahan ko na talaga siya. Siyempre, eme-eme lang, ayoko kaya umalis dito sa bahay na to. Mukha nga talaga akong kawawa dito, pero mas kawawa talaga ang nanay ko dahil sa mga natanggal kong bracket. At tapos na nga talaga ang pagpapa-adjust natin ng rubber ng brace ngayon at sana naman, mother, masaya ka ngayon sa napili mong rubber para sa akin.
Aminin nyo, ang ganda din ng rubber na napili ng aking mother para sa akin. Pak na pak talaga sa akin, ang ganda pang forma. At yun lang muna guys for today's video. Thanks for watching. Bye-bye!